Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, seven ng Mayo, ipinagdiriwang natin si Santa Flavia Domitila. Kamusta? Si Santa Flavia Domitila ay isang naibahagi na Romano noong ika-isa siglo at miyembro ng pamilyang imperial. Siya ay pamangkin sa apo ng Emperador Domitiano at pamangkin sa Emperador Tito. Bagaman may mataas na katayuan sa lipunan, si Flavia Domitila ay pumili na mamuhay ng kanyang Kristiyanong pananampalataya ng maingat ngunit may determinasyon. Si Flavia Domitila ay ikinasal kay Flavio Clemente, isang senador ng Roma at pinsan ng Emperador Domitiano. Silang dalawa ay mga Kristiyano at namumuhay sa kanilang pananampalataya ng lihim upang iwasan ang pag-uusig. Gayon pa man, natuklasan yung kanilang pananampalataya at si Flavio Clemente ay pinatay dahil sa kanyang pananampalataya kay Kristo. Si Flavia Domitila mismo ay ipinatapon sa isla ng Pandataria, malapit sa baybayin ng Italia, kung saan siya naglaan ng kanyang mga huling araw sa panalangin at pagmumuni-muni. Bagaman kaunti lamang ang tiyak na mga detalye tungkol sa kanyang buhay, pinararangalan si Flavia Domitila bilang isang santa, isang martir sa kanyang tapat na pagsunod sa kanyang Kristiyanong pananampalataya sa kabila ng mga panganib. Ang kanyang buhay at halimbawa ng pagtitiis sa pananampalataya ay isang pinagmumulan ng inspirasyon para sa maraming Kristiyano. Narito ang isang panalangin kay Santa Flavia Domitila. Diyos na nagpala kay Santa Flavia Domitila ng biyaya ng martiryo alang-alang sa kanyang pagmamahal sa iyo, bigyan mo kami, sa pamamagitan ng kanyang panalangin, ng lakas at tapang upang magpatotoo ng aming Kristiyanong pananampalataya kahit sa mga panahon ng hirap. Naway ang kanyang halimbawa ng katapatan sa iyo sa kabila ng mga pagsubok ay magbigay inspirasyon sa amin upang magpatuloy sa aming sariling landas ng pananampalataya. Sa pamamagitan ni Hesukristo, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Estanislao, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.